Isang. Isang, isang. Ay, nakakatakot naman ang isang siyang. Bakit galit? Siyang, siyang. Siyang, siyang. Ay, kakatakot ang siyang, siyang ah. Galit ah. Ay, itlipi. Itlipi ang siyang, siyang. Bakit ayaw mo dito? Gusto mo dyan, katabi talaga ni Siopao. Inaaway ka naman ni Siopao. Hmm? Kawawa yan, inaaway ni Siopao. Yan, salbahe yan eh. Salbahe yan, oh. Salbahe yan eh. Tuwan-tuwa siya dyan sa bowl niya, oh. Mamaya, sleepy talaga. Itlipi. Itlipi yan. Huwag mong awayan si Kisame, ah. Hmm? Pareho kayong love ni Mama. Huwag awayan si Isang dyan. Hmm? Kulit-kulit yan eh. Hmm? Lagi na lang tamlay si Isang. Takot Isang, laging away. Siyang Siyang. Hindi ka raw aawayin ni Siopao. Basta, diyan ka lang ha. Huwag aalit. Huwag aalit dyan ha. Maglilinis si Mama. Hmm? Siyang Siyang. Gumagalaw na naman yung note mo. Yung note mo ah. Mang-aaway na naman yan. Diyan lang kayong dalawa ah. Hmm? Maglilinis si Mama. Kayo sa labas. Maglilinis ako. At sagot ka pa na talaga ng sagot. Maglilinis ako. Hmm? Di pa ako tapos oh. Siya lang, napalitan ko pa lang yung pads nyo. Kakalat pa dyan oh.
Siopao, umalis ka dyan. Naamoy mong pagkain mo yan? Pagkain mo to? Pagkain mo nga.
Siopao, umalis ka dyan. Naamoy mong pagkain mo yan? Pagkain mo to? Pagkain mo nga.
Oh, ang dami mong treats. Ito ang kanyang favorite. Dami. Ito ang kanyang mga pagkain. Oh, meron din ng choco. Siopao! Si Siopao ay busy. Busy sa pag-uusi sa labas. Ayun, pagkain mo, oh. Yung favorite mo, oh. Ayun yung favorite mo, oh. Tinatawag kita kanina pa, eh. Oh. Dami. Meron din ang mga daguls. Dami. Sandamakmak na Shiba. Magsawa ka dyan. Lana. Ayan ang mga pagkain mo. Sige, ikaw na magbukas. Buksan mo. <laughs> Ikaw nang magbukas niyan. Bahala ka na. Kita mo yan? Maarte ka sa pagkain. Arte-arte mo. Yan ang favorite mo, oh. Oh, sige, buksan mo na. Kulit-kulit niyan. Ayaw ng ibang pagkain. Kahit anong table food, di man lang tumikim. Diyan ka na naman, pagkakasyahin mo na naman yung sarili mo dyan sa box. Kasya ka ba? Sige nga. Laki-laki mo na eh. Hindi ka na nga kasya dun sa carrier mo eh. Oh. Hindi ka na kasya. Pau Pau. Big boy ka na eh.
Bayan Bangbang, dito ka talaga dumaan. Oh, dito ka talaga dumaan. Alam mo naman na kinukuhanan ko si Siopao, naglalaro eh. Papansin ka rin. Pau, alis na dyan. Tapon na natin yan. Susundan niya pa yan. Favorite mo talagang box, no? Oo, favorite niyang box. Favorite na naman ang pagkain. Favorite. Shiba yan. Pag Shiba talaga, Shiba-Shiba mo. <laughs> Pag Shiba talaga, Shiba-Shiba yan. Oh. Ayaw na ng ano eh, ibang pagkain eh. Shiba na lang, Shiba-Shiba yan. Samantalang si Kisame, isang pagkain lang ang gusto. Haba, wag mo yan. Ang galing naman ng Siopao na yan. Ayan. Favorite, tuna and bream. Yay. Favorite niya yan, oh. Pag Shiba talaga, Shiba-Shiba yan eh. <laughs> Nasabik sa pagkain niyang favorite. Ngayon lang kasi dumating yung delivery, baby. Hindi ka na mawawalan yan. Dami mong stock. Yummy. Favorite, oh. Pero hindi mo naman kamukha yung nakadrawing dito. Sabihin mo, Shiba, baka naman. <laughs> Kain na, huwag nang usi-usi pa. Eh. Usi pa yan. Yummy, yummy. Yummy ng pagkain, oh. Grabe. Basta talaga, talaga, favorite. Sige, ubusin mo yan, ha. Ubusin mo yan. Huwag magtitira. Oh, sige. Pagkatapos mong kumain dyan, Siopao, ha, maghugas ka ng plato. Hugasan mo yung kinainan mo. Huli kang kumain. <laughs> Inuubos talaga niya. Sinisimot talaga niya eh. Yan. Aside sa kanyang mga Shiba, merong kibble. Ano naman to? Ah, yung ano, pagkain ni Choco, ay, este ni Siopao na maarte. Teka lang. Yan. Ang favorite ni Siopao.
Puro si Siopao. Si Siopao na ang love. Si Siopao na ang favorite. Si Siopao na ang the best. Ayan. So, ayan ang mga pagkain niya. Pampaganda ng skin. So, ayan. Royal Canin, Bikini Man. Ayan ang wala. Ay, tawawa. Ay, tawawa. Walang pasalubong yan. Saan si Siopao? Tulog pa? Ay, ay, Choco! Andyan ka pala. Yung pagkain mo, dumating na rin ba? Ay, ang sa kanya ay vitality. Inuhaw, inuhaw. Sige, inom ng marami. Inom ng marami. Nakapantulog ka pa, tanghali na.
Kumain ka na ba?